Guys, welcome back to my channel. So, usapang Jas tayo. Kasi nga parang nafe-feel talaga ni Jas na marami na siyang bashers sa outside world. Kasi nga habang kumakain sila ni Kulit Binsoy at JM ay sinabi niya kay Kulit na pag lumabas siya, ayaw niya munang buksan ang kanyang social media account. Kasi takot daw siya, baka maraming bashers. Kasi ang bubuksan lang daw niya yung Messenger ata, sabi ni Jas. So parang instinct na siguro ni Jas na grabe yung mga message siguro sa kanya tulad ng nakaraan na PBB, di ba? Kay Samantha Bernardo dati grabe yung mga message o baka hindi kayanin daw ni Jas. At sa kabilang banda kanina, ikinuwento ni Jas na dinalaw siya ng kanyang nanay sa loob ng bahay ni Kuya. So abangan natin yan sa prime time. Ang pagdalaw ng nanay ni Jas, sabi ni Jas, pinipigilan daw ng nanay niya na umiyak. So siguro may hint na si Jas na grabe yung bashing sa labas ng bahay ni Kuya. So kailan naman kaya papasok ng bahay ni Kuya ang mami ni Fyang? So abangan natin yan. So yan lang po guys sa ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye!